Continuity ng vlog natin galing Manaoag. Nasita kami kanina. Expressway sa T P L E X, no? La Trinidad Benguet Project. Kaya din noon sa isang project natin eh, mag-i-install tayo ng uh, P V C panel, no? Ito na tayo. So, magandang araw. Ito yung continuity ng vlog natin galing Manaoag. Nasita kami kanina. Expressway sa T P L E X, no? So, yan, ipina-adjust ko na unti. So, dito na tayo. Trinidad Benguet Project. Ay, si Kuya John, oh. Nakahanap ka na ng kaparagpag mo?
Wala ka, boss.
Wala pa. Okay, La Trinidad Benguet Project. Ayan, si Loading, oh. Pumuti na. Tapos si Aldrin. <laughs> So, bibigyan ko kayo ng update dito ngayon sa ginagawa ng mga tropa. Ayan. Ito yung sa may cove niya. May drop pa ho yan. Tapos uh, yung dinala nating P V C D, yun yung ilalagay natin ngayon dyan. Para maiwasan natin yung uh, moisture. So P V C ceiling na ilalagay natin dyan sa gilid niya. So ito na yung drop. Bali latag na lang ho yan. Ganun din ho dito. Okay. Tapos, uh, ito naman. Ayan, oh. So okay na. Okay na yun sa may uh, flooring natin. Ayan, dito, ayos naman ito mga to. Ayan, napaglatag na sila dito. So yung P V C na lang mga kamusta ilalagay nila dyan. So mabilisan na lang yan pagka nailagay na lahat para maayos na.
Okay, so gaya din nun sa isang project natin, eh, mag-i-install tayo ng uh, P V C panel, no, para sa ating uh, high ceiling. So kung napapansin, ito may groove yan. So nilagyan na natin ng mga rivets, ay ng mga electrical yan. Tapos uh, ito naman P V C yan. So install lang naman na natin to para naman makita natin uh, kahit pa paano ay may pagbabago na dito. So magtitimpla lang ako ng kulay dito para sa wall niya, para masabi naman natin at least eh, maayos na bago kami mag-proceed sa tiles installation. So yan na po yung mga susunod dito. Bali, uh, yan na yung ginagawa natin. Ayan, ganda na. Lalo kapag na-finish na lahat, no? So timpla lang tayo ng uh, kulay, tapos papahid na natin. Ayan, so ang gamit natin kapag ganito, pagka nagkukulay tayo, ay uh, ayan, latex color o kaya acrycolor mga kamusta, no? Pag water-based po yan. Ayan, so uh, tuturo din natin yung metal ash. Sa ngayon, hindi muna. Kasi kulang tayo ng pangtimpla para malaman ninyo kung ano yung timplahan. Pero ito malapit sa metal ash po yan. Ito kukulayan na namin yan. Bugan muna namin ng compressor. Ayan na nga po yung uh, kulay. Halos malapit lang din siya sa metal ash kasi yung mga pinangtimpla naman natin ay uh, yun yung mga kailangan na kulay. Pero may kulang pa na isa, kaya hindi ko muna siya binigay sa inyo kung ano yung kulay na pinanghalo natin. So kung titingnan natin, napakaganda niya tingnan, no? Then dito naman, ayan oh. So sabi ko nga, may pagbabago na dito sa proyekto natin, kaya pinakabit ko na yan para makita naman yung itsura, no? So ganda na. At ito na yung susunod namin para makapag-tiles na tayo. Ayan, so sahod na. At uh, bago tayo bababa, kasi sa mga susunod na araw, aakyat din ako kaagad kung sakali sa Monday. Ayan, yan ang good news natin ngayon. Sa mga ilang weeks, yan, may pagbabago na dito sa proyekto natin, La Trinidad Benguet Project. So abangan nyo pa yung ibang kabanata natin dito. At uh, ako excited ako sa part na may natatapos. So sabi ko nga, hindi naman po namin pwedeng pabayaan na kumbaga hayaan na lang na gano'n. So ginagawa natin ang solusyon para pag nag-finish tayo, maganda yung kalalabasan niya. So ayan, at uh, kami po iuwi na rin ng Vizcaya. Babalik ako dito mga susunod na araw kasi kailangan natin mag-akyat ng mga tropa para mapabilis yung pag-finish natin dito sa taas sa La Trinidad Benguet. Kita-kita tayo sa susunod na vlog mga kamusta. Bye!